Oh, next, Kelsey.
Po. Hindi, one line. Ganun. Si Princess muna.
Go. Dito, dito, harap tayo dito.
Harap ko dito, oh, harap ko dito.
Ano name mo? Ano name mo?
Princess po.
Ha?
Princess po.
Ikaw?
Argus po.
Agus.
Kulot po.
Kulot, paano kung dumiretso na yung buhok mo?
Ano po? Unat po.
Unat. Ay, galing ah. Unat na. Akala ko Batanggenyo ka.
Oho.
Magaling ka magbatanggenyo?
Oho.
Paano?
Ala eh.
Ala eh.
Ala eh, excited na gaho kayo manood ng Going Bulilit.
Yeah!
Abay, siyempre. Ikaw ang...
Imogen po.
Ikaw. Ikaw pala si Imogen. Oh. Ayan, oh. Magaganda, magaganda itong mga...
Ito pa, direct, direct. Ito pa. Si Jace. Ito pa si Jace. Oh, next, next, next.
Jace, next. Si Kelsey.
Ayana Kelsey Lasan po.
Ilang taon ka?
5 po.
5. Sino ka?
<laughs>
5.
May baon ba kayo para kay Direk?
May baon ba kayong joke?
Apo. Apo. Apo, wala.
Ah, isa, one by one.
Sige nga, isa-isa nga.
Microphone.
Doon, doon.
May mic yun?
Ano po ang hindi pwedeng akyatin puno?
Ano daw?
Akyatin na puno.
Ano daw?
Ano daw?
Ano? Ilan?
Ayun po ang mag-friendship po. Ang sweet naman talaga. Paano yung sa kamay?
Sa kamay?
Oo. Uy. <laughs>
Babae!
Wala pang mami.
Bakit?
Parating pa lang.
Papunta kami yun. Lalaki ka eh.
Hindi, hindi.
Sabihin ko sa asawa. Guys, question. Ano ba akala ko una? Babae or lalaki? Bakit?
Eh, kasi
Yung asawa ko rin nakakaintindi masyado ng Tagalog. Pwede English? Okay. Salamat. Oh, baby is a girl kayo. Ako.
Batang maligalig, ano ba nangyari sa buhok mo? Liligo na ako.
When I get to see up, hear me shout. So take me over and pull me out.
Very good. Look very good.
Me out.
Very good daw sabi ni Tita.
Yeah.
Thank you po. Ay, ayan, hug na kay ano.
Kaya mo 100K. Uy, hindi ako maano no. Tara, laban. Salitan tayo ah. Nag full din ako eh. Nasa 200 na ako. Ay, nagpasa pala ako sa'yo. Nasa 400 na ako. Sana all! Ako meron ako the boys dyan. Meron akong toto.
Ay, don't open po.
Meron akong, ate, meron yung totoong ano, totoo yung meron, malaki. Ay, maliit.
Okay.
Hawak mo nga dyan.